Bakit not payable na po ang nakalagay sa mga star ko at hindi na po on hold? So hello mga ka-reels, kumusta po kayong lahat? So ngayong araw ay pag-uusapan natin itong mga star nyo na not payable na po ang nakalagay. Alam nyo ba na hindi na po talaga kayo mabayaran ni Meta kapag ganito na ang nakalagay, not payable? Alam niyo kung bakit? Dahil hindi nyo po sinunod yung mga inuutos niya. So kailangan po kasi guys na bago mag 6 months ay nakapag-set up na po kayo or na-set up nyo na po yung star nyo. Okay? So, yun na nga guys, sayang pero wala na tayong magagawa dyan, okay? Kaya sa mga na-monetize na sa star at hindi pa nakapag-set up so ngayon pa lang ay i-set up nyo na po kasi sayang yung mga natanggap nyong star galing sa mga followers nyo, okay? So, ito kasi guys, isa kapatid ko siya and then na-monetize siya sa star nung March pa. And then, ang kay Meta kasi guys is hanggang ano lang siya eh, hanggang kapag sa 5 months pa lang guys, marami na yung notification si Meta sa inyo na i-set up nyo na yung star nyo. Okay, yung payout nyo. So, yun na nga, ang nabisi rin yung kapatid ko, so hindi niya na pinapansin, nag-upload to upload lang siya. And hindi niya namalayan na umabot na ng ano, 7 months, 8 months. So, kaya ganyan na ang nakalagay, not payable na po kasi nasa polisiya na yan ni FB, okay, na kapag umabot na ng, or lumagpas ka na ng 6 months na hindi mo pa na-set up yung payout nyo ay hindi nyo na po makukuha yung mga natanggap nyong star. So, yun na nga guys, no. Kapag available na po yung star nyo for set up, ay set up nyo na po ngayon. Huwag nyo na po pabuti ng 6 months po. So, kung ang problema nyo ay bank account, so, yun na nga guys, no, i-install nyo lang po yung Hello Money muna for temporary. So, yun yung gamitin nyo. Sa mga valid ID lang po ang kailangan yan para po ay ma-set up nyo yung Hello Money. And then, sa TIN number naman guys, kung wala kayong TIN number ay unemployed lang po yung ilagay nyo muna. Okay, kung may ano kayo guys, kung halimbawa magkaroon kayo ng notification na ipa-update ni Meta yung payout nyo, so okay lang po yun ha, kasi nga dito ang payout natin ay pwede na pa rin natin i-update. Okay. So walang problema yun kung basta, wala na. Basta ang gawin nyo ngayon, i-set up nyo na agad yung mga star nyo para po ay hindi masayang yung mga binibigay ng mga followers nyo. Alam nyo guys, is pera yan. Okay? Pera yan. Kasi kapag na-set up nyo yan at hindi pa kayo makaabot ng 25 or yung 100 ay ma-on hold lang yan. At kung makaabot na kayo doon sa minimum, lahat ng on hold nyo ay makukuha nyo yun po. Pero kapag ganito ang nakalagay, so hindi nyo na po talaga yan makukuha. So, sobrang haba na to, kaya hanggang dito na lang and thank you so much for watching. And please, don't forget to click the follow button for more tips. So, ayun guys, pa-follow na rin po ng bahay ng kapatid ko. So, bye-bye! <laughs>